5, 4, 3, 2, 1, go!
Hello everyone! Good evening! Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back muli sa ating munting channel. This is Weng BTE. Yan. So, guys, magluluto tayo ng hapunan. Ito yung ating mga ingredients para sa hapunan na to. <laughs> Ayan. Malunggay. Malunggay to guys. Bagong pitas sa puno. And ang ating panggisa ay sibuyas, bawang, yan, kamatis, tapos meron tayong durog na paminta, at saka patis. Dagdagan na lang natin ng salt later kapag medyo matabang. At ang ating ito. Ayan, hulaan nyo guys kung ano to. Hindi yan lechon kawali, pero parang ganun na rin. So ano to, this is bagnet. Kung familiar kayo sa bagnet ng Ilocos. Ayan. Bagnet po ito na ini-slice ko lang siya. Kasi ito yung gagamitin nating panggisa, pansahog sa ating lulutuin. By the way, ang atin pong lulutuin ngayon ay munggo. <laughs> Hindi po Friday ngayon, pero magmumunggo po ako. Namiss ko kasi yung munggo. <laughs> Ayan, so papakita ko sa inyo yung munggo. Nandoon siya sa may kalan, nasa kaserola pa siya. Pero napakuluan ko na yon. So yan ang ating mga panggisa. Instead na baboy, pork, instead na pork ang ating panggisa or yung tinapa, which is yun yung usually ginagamit po namin. Ito ngayon siya. So yan. Samahan niyo ako para magluto. Saglit lang naman ito lutuin guys. Mabilis lang. So yan. Ayan guys, painit na tayo ng mantika. Konti lang na mantika. Panggisahan lang ng ano. Ayan. So yan. Start na tayo maggisa guys. Ang ating bawang.
Then, lagay na natin kaagad yung ating sibuyas para hindi masunog yung bawang natin. Ayan. Ayan. Lutuin lang natin konti yung sibuyas. And isunod na natin yung ating kamatis. Ayan. So, yan. Durugin lang natin konti yung kamatis natin. Next, ilagay na natin yung ating, gigisa natin guys ang ating bagnet. Malalaki yung yung hiwa ko as you can see. Kasi, kapag maliliit yan, madudurog po yung ating bagnet. Kaya malalaki talaga yung, sinadya ko na malalaki yung slice ng bagnet. Kasi, luto naman na to. Sabi ko nga sa inyo, ang tawag doon, lechon kawali siya na may mga ingredients na. Ayan. So, gisa lang natin tong ating bagnet konti. And lalagyan na natin ng konting sabaw ng ating, lagay pala natin yung ating paminta na. At saka patis. Lagay na natin yung patis. Ayan. Ayan. Konting ano lang to, gisa-gisa. Lagay na natin yung ating munggo mamaya. Ito pala guys yung munggo natin. Ay, kabayo. Ayan. Ang ating munggo. So, ayan. Nagisa naman na to. Hindi naman necessarily gisa ng matagal to kasi nga luto naman na yung ating bagnet. Kaya konting gisa-gisa lang yan. Ano na. Lagyan na natin ng sabaw. Ito, sabaw to ng ng munggo. Hindi ko na ilalagay lahat yung munggo dito. Ililipat ko na lang siya sa kaserola. Mabilis lang itong maluto.
Nagbago pala isip ko. Dito ko na lang pala ilagay lahat yung ano. Ayan, with the help of hubby. Ouch. Ayan. Sa bagay, konting kulo lang naman to. Okay, okay na, ilagay na natin yung ating malunggay. Takpan lang natin para kumulo. Although kumukulo kanina yung ano, yung munggo. Ayan. So, yan guys, check na natin kung pwede na ilagay yung ating malunggay. So, yan. Luto naman na to. Timplado na rin. Tinimplahan ko na rin siya. Tama na yung kanyang alat. Yan. Lagay na natin yung ating dahon ng malunggay. Hugasan ko lang to. Nakuha. Yun. Green na green na green. Yan. O, diba? Hindi na plain na brown ang kulay niya. May kulay green na. Ayan. Luto na yung ating munggo. Yan. Munggo day is Tuesday. <laughs> Ready for serving. Ayan. Eto na yung ating ulam ngayong gabi. Ang ginisang munggo. Na ang sahog ay bagnet ng Ilocos. Tapos ang kanyang dahon ay malunggay. Healthy. Healthy na yan guys kasi yung bagnet, nawalan na yan ng mantika. So, healthy na yan. <laughs> Di ba? Pinangatwiran yung ulam. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kain tayo. Thank you so much. Ayan. Kung bago ka pa lang po sa aking channel at di ka pa po nakaka-subscribe, nakarating ka po sa part ng video ko na to, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all, para ma-notify ka po in case na may bago po tayong i-upload. Ayan. Thank you so much sa iyong support. Maraming maraming salamat. Thank you din po sa aking mga kaibigan, sa YT, sa Messenger, sa Facebook. Maraming salamat sa usual support na binibigay niyo po sa akin at sa aking mga video. Thank you so much everyone. Ayan, kay sa Sa Team Plant Lovers Group, maraming maraming salamat. Sa Team Pasaway, maraming salamat. Sa Team Yahoo, Ate Jo, Sis Dons, Kabsat Rolly, Sis Edith, Sis Fe. Thank you so much sa inyo. Maraming maraming salamat. Ayan, sa Team Promote, headed by Sis Nori Oganya Official, maraming maraming salamat. At sa mga members nito na laging nanonood ng aking mga videos, thank you so much po sa inyo. Kabsat Tony, maraming maraming salamat. Ayan, sa mga nanonood po ng aking mga live stream gabi-gabi. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Alexis Hipolito, mega love shout out. Kabsat Pox, Pokyong TV. Sis Jackie, Jackie Galarosa, mega love shout out sa inyo. Kay Kabsat Yam, Yam and Seth, mega love shout out. Sis Miss A, Annalyn TLs, thank you so much. Sis Vilma, Vilma Landicho Vlog, thank you so much. Ayan. Maraming maraming salamat din kila Sir Don Robert. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Kay Sir Dumagat J, mega love shoutout po. At kay Sir KN Gilbert Leonardo. Ayan, thank you po sa inyong lahat, sa inyong support. Yan. Magandang gabi sa inyong lahat. At Weng BTE is saying bye-bye for now. Keep safe everyone. God bless. Kain tayo. Love you all. Bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.